Hello guys, uh, flex ko naman po, no, ang gabing Palawan, uh, tinatawag na gabing Fernando. Yan po ay naglalaman po yan pag uh, inabot po ng isang taon o ilang buwan po na pananatili sa lupa. Yan po ay naglalaman. Yan po yung ating nabibili na gabi sa palengke na mahaba at mga para pong kamote. Ang purpose po nito mga idol ay pwede pong pakain sa baboy, manok, pato at natin niluluto sa kaldero, no. Uh, depende lang po sa atin kung gusto natin kainin po yung mga mga talbos ng ganito po. Oh. Shoutout, shoutout sa iyo, uh, Idol Elias, no. Eh, alam kong paborito mo tong dahon ng Palawan. <laughs> Alam ko niluluto nyo to dyan sa pakain po sa pato, manok, baboy at niluluto. Naglalaman po yan ang ating po niluluto na ginagawa natin, ginagataan po natin sa uh, lugaw o iba-ibang uri ng lutuin mga idol. Yun lang po, God bless po sa inyo lahat mga idol. Hello guys, uh, good morning, good morning, no. Isa pong uri ng gabi sa ating probinsya, ang tinatawag na takway, no. Yan po. Ginagataan din po siya pero makati po. Hindi po lahat ng uri ng gabi ay kinakain at niluluto, no. Meron din po mga gabi na pakain sa mga baboy, manok, pato, at meron din pong gabi na kinakain ng tao. Tulad po nito, takway. Takway po sa Ilonggo. Ang ugat po nito ay kinakain po. Ginagataan po yan, binabalatan, pinapanitan. Yan po ang binibenta sa merkado, sa banwa ng Miagao. Ang karamihan po niyan ay nakaputos-putos na. Yan po yung tinatawag na gabing takway. Ang ugat po niyan ay ginagataan at inaadobo at pinapaksiw. Depende po sa inyo kung anong klaseng luto gawin nyo. Yan po ang purpose po ng gabing takway sa Ilonggo. Ayan po mga idol, oh. Hello guys, uh, flex ko lang po, no, yung tanim kong gabi na naglalaman na pangsigang. Yan po, no. Uh, pangalawa ko ng harvest yan. Uh, binalatan ko na siya para bilad natin mga ilang araw at ating lutuin, no. Uh, yan po yung masarap na gabi na nabibili natin sa merkado na violet. Ang mas mainam po talaga mga idol ay bibilad po natin ng gabi para po hindi siya makatilutuin kahit na tuyo siya, eh, masarap pong lutuin mga idol. Ika nga po mga idol, ang gabi po na violet, ayan po ay isa pong uri ng masarap na lutuing laing ulam sa ating bahay, no. Ah, lutong bahay, lutong Pinoy recipe, no, gabing laing. Yan po, oh. Tinanim ko po yan ng June na para maglaman siya. Marami na po siyang saha mga idol, oh. Hmm. Tama-tama po yan sa mga buwan ng mga Abril, may mga laman na po yan. Hmm.
Ito po yung original na gabi na laing na panggata mga idol, ng violet. Yan po yung kinakain po natin ng gusto. At sa ika nga mga idol, yung gabi po ay depende po sa atin kung nung araw wala nang bilad-bilad, basta pagkapitas, pagkabalat na, pagkabalat ng ganito, sabay luto na. Ganun lang po yung mga idol ang simple pagluto sa laing. Ika nga po, mas maigi kung maganda ang ating paggagawa ng ating pag-prepare ng gabi, eh, mas mainam po yung lutuin yung gabi na tuyo para iwas po ang kati sa pagkain natin. Yun lang po, God bless po sa inyo lahat mga.